Hello mga mare, it's me again, Cristina Vlogs. Please like and share kung nagustuhan niyo ang video. Alas 8 na nga pala ng gabi dyan mga mare, na bumiyahe nga kami mag-asawa. At ang lamig-lamig talaga ng hangin mga mare, kaya nag-sweater nga talaga ako. Pagkagaling ko nga sa trabaho mga mare, nagpahinga nga lang ako at niyaya ko na rin ang aking asawa na pumunta nga kami ng SM. May bibilhin kasi kami mga mare at hindi ko nga alam kung bukas pa nga ang SM pagdating nga namin. At ayan nga mga mare, magpapagas nga muna kami at baka nga magtulak kami. Konti na lang kasi ang laman mga mare at malayo-layo rin ang pupuntahan namin. Sa crossing pa kasi kami pupunta mga mare at pupunta nga kami ng SM. Plano kasi namin mga mare surpresahin ang aking anak dahil nga birthday niya nga ngayon. Kaya bibilhan nga namin siya ng cake mga mare at doon na nga lang sana namin bibilhan siya sa Red Ribbon. Kaso lang mga mare, sarado na nga, maaga pala nagsasarado ang Red Ribbon sa tabi ng Jollibee. Kaya mga mare, para hindi lang mapospon ang aming sorpresa, iniyaya ko nga ang aking asawa. At hindi rin masayang mga mare ang pagbiyahe nga namin ng malayo. Kaya mga mare, niyaya ko na nga lang mga mare sa SM at doon na nga lang kami bibili. At nagtanong din kasi ako sa kasama ko mga mare sa trabaho kung anong oras nga nagsasarado ang SM. At sabi naman kasi ng aking katrabaho mga marit, alas 10 nga nagsasara. At nandito na nga kami mga marit, kita nyo naman mga marit, talaga naman. Laking ngiti ko nga dyan mga marit, nakapasok na naman ang SM. Mas masaya nga sana mga mare kung kasama nga namin ang mga bata para nga naman ay picture-picture din. Ang ganda kasi ng view dito sa SM mga marit, marami talagang pailaw. Kaya mga marit, masaya talaga mamasyal. Maganda sana kung talagang sinama namin ang mga bata. Paggabi na pala mga marit, konti na nga lang pala ang tao dito kaya maganda talaga kung sa gabi nga lang mamasyal dito. Kasi nga mga marit, hindi nga nakakahiya kahit mag-video-video kami rito mag-asawa at ng aking pamilya. Kaya mga marit, sa susunod na nga lang kung may pera nga kami at isasama nga namin ang mga bata. Sa ngayon kasi mga marit, bibilhan nga lang namin ng cake ang aming si Munmun. Sinwerte rin kasi ako mga marit, nabunot nga ako sa parapol ng aming agency. At dinagdagan ko na nga lang mga marit para nga ako makabili nga ng cake para sa aking anak. At tag 620 nga itong napili ko mga marit, nadagdagan ko na lang yung price na nakuha ko sa agency na 500 ay dinagdagan ko ng 120. Gusto ko kasi mga mare kahit papano'y maging masaya nga ang birthday ng aking si Munmun. Hindi ko na rin kasi siya mga mare malulutuan, gawa nga pagod na nga rin ako. At may pasok nga rin kasi ako mga mare kinabukasan na birthday nga ng aking anak. Kaya yan na nga lang naisipan ko mga mare na ibili sa aking anak, cake na nga lang at kahit papano nga ay may mahanda nga sa kanya. Kahit papano mga mare, mapasaya ko nga lang ang anak ko ngayong December 21 na birthday niya. At masaya nga rin ako mga mare at nagpapasalamat kay Lord dahil nga Hindi na siya hinihika na katulad ng dati. Nung edad 3 years old pa lang kasi ang anak ko na yan, mga mare, sobra nga kahikain at linggo-linggo nga. Inaatake nga lagi ng hika, mga mare, at hirap nga huminga. Kung ano-ano na nga lang ginagawa ko, mga mare, at kung saan-saan ko na nga siya dinalang pagamutan. At na-confine nga rin pala yan, mga mare, sa JP Hospital nung edad niya ay 4 years old. Dahil nga, mga mare, sa hika nga at hirap nga huminga. Pero nga, mga mare, hindi nga nakukuha sa gamot at buti na nga lang, mga mare, may manghihilot nga dito sa amin. Tuwing nga atakihin nga ng hika ang aking anak, mga mare, pinapahilot ko na nga hanggang sa tuluyan na nga gumaling ang aking anak, mga mare. Halos maluto na rin kasi sa kagagamot ko ang aking anak, mga mare, tuwing aatakihin nga ng hika. Kaya, mga mare, laking pasasalamat ko kay Lord dahil may ginamit nga siyang tao na makakapagpagaling sa aking anak. Dahil, mga mare, sobra talaga ang paghihirap ko nung kabataan pa ng anak ko na yan. Kaya, mga mare, nagpapasalamat ako kay Lord dahil nga gumaling na nga ang aking anak at ngayon nga hindi na nga siya inaatake. At ilang taon na siya, mga mare, 13 anyos na siya ngayon. Yun nga lang talaga, mga mare, hyper nga lang talaga ang aking anak. Siguro, mga mare, dahil nga kaiinom nga ng gamot. So yan na nga, mga mare, pauwi na nga kami ng aking asawa at bit-bit niya na nga ang aming biniling cake. At pupunta na nga kami, mga mare, kung saan nga namin pinark ang aming motor. Mas maganda talaga, mga mare, pag may mga sarili nga sasakyan at kahit papano hindi ka nga hassle sa biyahe. At kahit saan ka nga pumunta, mga mare, dahil nga may sasakyan kay makakapunta nga kaagad. So hanggang dito na nga lang, mga mare. Thank you for watching. Bye!